Hi mga darling, i-unboxing ko yung deliver sa akin ng Puregold groceries para dito sa tindahan ko. Level up na kasi ako ngayon eh, Nax. Kasi nagpapadeliver na lang ako sa isang linggo dalawang beses. Lunes at saka Biyernes. Kaya ito na yun. Mas okay na ngayon kasi hindi na ako nawawala ng stock. Kung ano yung walang stock sa akin, yun yung ano, ino-order ko. Kaya hindi ako nawawala ng stock. Yan. So, ito na yun siya. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun. 10 kasi yung order ko na Clorox eh. Tapos, ayun tama. Isa din na ganito, Safeguard. Ayan. Isang Tide na shampoo, Sunsilk. At saka, isang Tide na green na Sunsilk. Tapos, yung Dell fabric conditioner. Fabric softener pala. Yun, isang Tide din na pink. Tapos, blue. Isang Tide din. Tapos, powder na Wings green. Yan. Chichi ko kasi, baka mamaya eh. Tapos, itong isang Tide na ano, antibac na Downy. Tapos, isang Tide na orange na Wings. Mabenta kasi ito eh. Although, papiso-piso lang, pero pag mabilisan naman, di saan ba't dadami din yun. Wala siguro silang ano, yung pink na Downy, yung Sunfresh. So, dito tayo sa isa. Ba't parang magaan to?
Dapat nga sana kung nagde-deliver lang sila ng ano, inumin. Kaso hindi sila nag-ano, mas mahal. Nung Friday, mga dilata yung in-order ko. Ayun, buti nakahabol yung ano ko. Yan. Ano to, Lucky Me? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tama. Na beef. Na Lucky Me. Saka vetsin. Saka cream all na stick. So, ito lang yung laman nito. Wala pang 1,000 to. 500 naman yung ano nila eh, minimum sa delivery. Eh, marami kami dito na ano, may tindahan na nagpapa-deliver. Kaya, basta may ano ka lang, yung card ng Aling Puring card. Yan, pwede. Kaya, hindi ko na kailangan na pumunta doon, gagastos ng pamasahe. Yun, ang convenient na siya sa akin. At saka, ano kasi, yung hindi ka mawawala ng stock. Ganon. Pag konti na lang yung stock ko, nililista ko na para hindi ko makalimutan. Na, ay, ito pala yung kailangan kong bilhin. Kaya, ito yung i-order ko. Kulang-kulang 1,000 lang yung bill ko eh. Ay, hindi pala. 894. 894 lang siya. Ayun. Nung nakaraan, ano, kulang-kulang 2,000 nung last Friday. Ang ano ko, order ko. Kaya yun. Di ba ang ganda? Kasi hindi ko na kailangan ano. Kung pwede lang sana sa Gin, hindi na ako mag-grocery doon. Gin at saka sigarilyo. Yung sigarilyo din kasi nila, sabi nung ano, nung lalaki na ano, <clears throat> ano nila, ahente. Kasi pumupunta kasi yung ahente dito eh. Kinukuha yung order, kung ano yung order mo. Yun. Tapos, pero ano to, cash on delivery. COD siya. Yun. Ano daw eh, yung sigarilyo nila plus 10. Eh, ang laki naman nun. Eh, konti nga lang yung tubo ko sa sigarilyo eh. Tapos, anuhan pa nila. Eh, di, hindi na lang. Doon na lang ako sa ano. Pero malapit lang naman dito yung kinukuhanan nila. Kaya yun. So, hanggang dito na lang aking vlog. Hanggang sa susunod. Salamat sa panonood at saka sa suporta. May pang ano na naman ako, pang ano kay Lolo. Pang update update. Bye-bye. Mwah!